Ang kwentong ito ay tungkol kay Mia at ang sapatos ng mga bituin. Habang naglalakad pauwi si Mia, may nakita siyang pares ng sapatos na kumikislap na parang puno ng maliliit na bituin. Nang isuot niya ito, bigla siyang umangat sa ere. Nadala siya ng sapatos sa itaas ng ulap kung saan nakilala niya ang mga bituin na parang buhay at nakikipag-usap. Sinabi ng mga bituin kay Mia, "Mia, ikaw ang magdadala ng ilaw sa mga lugar na naliligaw sa dilim." Ginamit ni Mia ang sapatos para magdala ng liwanag sa isang nayon na nawalan ng gabay sa gitna ng bagyo. May pagkakataon na gusto niyang gamitin ang sapatos para maglakbay sa ibang bansa para magbakasyon. Ngunit naisip niyang mas mahalaga ang kanyang misyon. Mga bata, tandaan ninyo, ang tunay na paglalakbay ay yung nag-iiwan ng liwanag sa puso ng iba. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!